Guys, today is your lucky day!
Kasi ngayon, magtitinda na rin kami ng donuts. Masarap na donuts. Yeah! Ice, bigyan mo ako ng dalawang chocolate donuts. Paborito ko yun. Ako donut na may toppings. Oo, lagyan mo ng sugar powder.
Gigi, wala nang diet-diet ngayon. Bakit naman? Gigi, paborito ko yung donut. Ice, gusto ko ng donut with strawberry jam. Dalawa.
Okay, re-ready ko na. Guys, hinay-hinay sa donut. Baka pag uwi nyo sa bahay, hindi na kayo makilala ng parents nyo.
Hello guys! Nandiyan na yung mga bunnies. Oo, meron daw silang announcement. Oo, tungkol daw dun sa contest. <laughs> Hello everyone! So guys, ready na ba kayo sa beauty contest natin ngayong araw? Usually, para to sa girls. Pero ngayon, ang contest natin para sa mga guys. Para sa pinakagwapo, pinaka-cool at cute.
Wow, akong ako yung sinasabi nyo ah.
Thomas, sumali ka. Sigurado mananalo ka. Ikaw yung pinakagwapo dito sa country house eh.
Talaga?
Oo, sali ka.
Probasti, ano sa tingin mo? Meron ba akong pag-asa manalo? Pwede ba akong maging heartthrob? Oo naman, pero kung kasali ko, wala kang pag-asa, zero. Ano guys, sasali kayo sa contest na yan? Oo guys, mukhang kailangan natin sumali. Contest ng cheerleaders to eh. Sorry guys, pero sigurado ako na yung panalo. Ako rin, sasali ako.
Ice, kailangan sumali ka. Ikaw yung pinakamacho dito eh.
Mananalo ko para sa'yo, pizza. Pwede bang sumali si Teacher Mike?
Siyempre naman, Teacher Mike, lahat ng boys dito pwedeng sumali. At ang prize ng mananalo? Yes, ang prize ay makakadate kaming mga rats.
Ha? Yak! Hindi na lang, hindi na.
Siyempre, nagbibiro lang kami. Hindi namin kayo gusto makadate, no? Okay, makinig kayo. Ang mananalo ay pupunta sa club for free. Sa Lady Bunny Club. Mag-hangout doon all night. Free lahat, foods and drinks.
Sorry guys, wala na kayong pag-asa kasi kasali ako. Ako yata ang pinaka-fashionable dito, no? See you later. Sasali ako, sigurado mananalo ko.
So boys, mag-ready na kayo. Mag-uumpisa yung contest in 2 hours. Ipakita niyo kung anong kaya niyong gawin. See you, heartthrobs of the country house. See you later, boys. Yana, may sasabihin ako. Ano yon? May crush ka ba dito? Sinong iboboto mo? Leila, wala akong crush dito. Hindi ko sila type. Sana nandito si Ruslan o kaya si Gleb. So since wala sila dito, iboto na lang natin si Teacher Mike. Oo, tama. Girls, puntahan natin yung mga boys natin. Sabihin natin, sasali sila sa contest. Kailangan manalo sila. Sisigaw talaga ako. Sasabihin ko, Zack, ang gwapo mo! Hoy, Bunnies, aminin nyo, ginamit nyo yung hairdryer ko, no? Oo, yung hairdryer dun sa bathroom. Bunnies, nang-aasar ba kayo, ha? Diana? Frog, sorry. Nasunog kasi yung hairdryer ko. Sana naman wag kayong madamot. Baka nakakalimutan nyo. Binigyan kayo ni Diana ng kotse. Wala kaming pakialam. Araw-araw mo ba kaming susumbatan sa kotse? Oo nga. Hanggang kailan? Wag na wag na kayong pupunta sa bathroom namin. Kung ayaw niyong lagyan namin kayo ng bubblegum sa buhok, mga palaka talaga kayo? Whatever, tumabi nga kayo dyan, bunnies.
Boys, bakit kayo nakaupo dyan? Tumayo nga kayo. Mafa-flat yung mga butts nyo niyan.
Abby, ano bang gusto mo sa amin? Nakaupo kami kasi pagod kami. Oo, puyat kami. Kakalaro ng video games.
Kung hindi kayo tatayo dyan, ako mismo ang hihila sa inyo patayo. Bilisan nyo na, tayo na.
Sana naman dumating sila Diana ngayon, no? Zip, gawin na lang natin yung gusto nito. Para tigilan niya tayo. Hindi niya tayo titigilan.
Boys, stand up! Stand up! Okay, mag-stretching tayo. Gawin nyo to. Gayahin nyo ako. Ilagay nyo yung paa nyo dito. Tapos, bend.
Okay. Aray. Zalina, araw-araw ba yan na lang papakain mo sa akin? Wala bang pasta o kaya cheese?
Kev, walang pasta tsaka cheese dito. Kainin mo kung anong niluluto ko, okay? Masarap naman to.
Kaya nga love na love kita eh. Zalina, may kumakatok.
Hayaan mo nga sila.
Sandali, buksan natin yung pinto. Ano? Bunnies?
Kev, sino ba yung mga yan?
Yung mga bunnies, ano? Papapasukin ko ba?
Buksan mo na. Hindi tayo titigilan ng mga yan.
Okay. Tara, pasok.
Hello, Kev!
Hi, girls.
Hello, Zalina! Hello, girls! Nagluluto ka na naman ng broccoli pancake? Boys, abutin niyo yung paa niyo. Bend! Bend! Ano ba?
Oo, ito na nga eh.
Ang titigas naman ng katawan niyo.
Aray, aray, ito na yung sagad ko.
Bend! Very good, Zach. Girls, tingnan niyo anong ginagawa ni Coach Abby sa mga boys natin. Yung mga boys na yata yung tinitraining niya. Hello, boys!
Hello, boys, kumusta?
Kumusta? Hello, Coach Abby!
Hello, Coach Abby.
Girls, huwag niyong istorbohin yung mga boys.
Ayaw na namin, Abby. Ayaw na. Girls, tulong. Ayaw na namin. Pinipilit niya kami mag-stretching, girls.
Thank you, girls. Inistorbo niyo yung mga boys kung kailan ganado na sila. Boys, may sasabihin kami. Gusto namin kayong sumali sa contest. Maniwala kayo, mananalo kayo. Oo, pinagplanuhan na namin lahat. So guys, meron ba kayong pampapogi dyan? Mga hair gel, ganon?
Wow! Anong contest yan? Palakasan? Patalinuhan? Kung beauty contest yan, ayoko. Hindi ako sasali.
Bakit naman? Boys, ngayon pipiliin namin yung pinakagwapong guys sa country house. Nakatira naman kayo sa area ng country house kaya pwede kayong sumali.
House.
Guys, sigurado sasali kayo. Sinong boboto sa inyo? Mga zombies kayo. Coach Abby, kung sa tingin mo hindi sila pwede maging heartthrob dahil zombies sila, nagkakamali ka. The best yung boys namin, di ba? Lalo na si Zack ko. Girls, ano ba yung contest na yan? Sinong mga sasali? In-invite nila yung mga zombies sumali. Sa tingin mo may boboto sa kanila? Coach Abby, hindi mo talaga nagigets.
Coach Abby, hindi mo talaga nagigets.
Kev, sumali ka sa contest. Sigurado mananalo ka.
Zalina, seryoso ka ba? Hindi ako bagay sa contest na yun. Puro pa-cute. Isa akong macho.
So guys, sasali ba kayo? 1 hour na lang mag-start na yung contest. Sigurado kayo yung pinakagwapo.
Girls, ayoko. May mga normal people doon. Ayoko sumali. Kung puro zombies yung kasali, oo naman, sasali ako, no? Girls, sorry talaga. Pero hindi kami sasali dyan.
Girls, narinig nyo? Okay, umalis na kayo, alis na kayo. Okay, ready boys? Bend, stretch, iangat nyo pa. Go, straight, and then bend.
Sayang naman, para sa inyo tong contest na to. Well, mas gusto nila yung stretching, stretching. Girls, hindi ba kayo kakain ng luto ko? Sorry, Zalina. Nagmamadali kami.
Sayang naman oh, ako tuloy yung kakain ng luto niya.
Okay, sige. Kaya nyo yan. Abutin nyo. Stretch, bend, bend. Zach, ayusin mo. Girls, hindi sumali yung mga boys natin kasi natatakot silang matalo. Ano ba yan? Sayang naman. Sigurado naman mananalo sila. Oo nga, ayaw ni Zack sumali. Kainis. Ganyan talaga yung mga lalaki.
Oh, hi girls! Hi bunnies! Alam namin boboto nyo kami. Oo naman. Alam naman ng mga girls kung sino yung pinaka-cool dito sa country house.
Oh, ang cute-cute naman nila. Basketball players, ang cool nyo as usual. Pero may iboboto sana kaming ibang guys. Hindi kayo. Girls, tara na. Mag-ready na tayo. Let's go, girls.
Boys, mukhang hindi nila tayo boboto. Smiley, relax ka lang. Mga pakipot lang yan. O tara na, mag-uumpisa na yung contest.
Teacher Mike, ikaw yung heartthrob dito sa country house. Sigurado ako bagay na bagay sa'yo tong Tiffany colored suit. Teacher Mike, anong Tiffany colored suit? Summer ngayon, kaya ang dapat na kulay, lemon. Makinig ka sa akin, trust me.
Girls, parang weird naman. Magsusut ako, pero yung mga ibang contestant, naka-summer clothes lang eh.
Kasi Teacher Mike, wala silang suit na isusuot. Pero kami, pinrepare namin to para sa'yo. So Tiffany? Lemon? Tiffany.
O sige na, try natin yung lemon.
Good choice, Teacher Mike. Marunong ka talaga mamili. Isuot mo na. Wrong choice, Teacher Mike. Nabawasan na yung chance mo manalo. Sayang.
Sorry Leila, ayoko talaga yung color Tiffany.
So girls, tayo yung presenters ng beauty contest. So kailangan hindi tayo malate. Sayang naman, hindi sumali yung mga guys natin. Girls, okay lang ba to? Ang haba ng dress ko? Hindi ba pangit? Nat, ikaw kaya yung pumili niyan. Tara na nga. Let's go, girls! Hello, country house! Hello, hello! So girls, ready na ba kayo sa mga gwapo nating boys? Oo, mga gwapong boys dito sa country house. Iboto niyo yung crush niyo. Bumoto kayo ng maayos. Girls, iboboto ni Blandy si Smiley. Si Shenya naman mukhang kay Romeo. Iboboto ng frogs yung mga ex natin. Okay girls, meet our cuties. Ang first batch ng heartthrobs natin. Smiley!
Romeo!
Timur! <laughs> Tingnan niyo yung mga girls natin. Super happy silang makita yung mga crush nila. Tama ba, girls? Yung mga crush nila, ex natin. Kitty, host tayo ngayon. Relax. Sorry, nakalimutan ko. Girls, ang first heartthrob natin si Romeo. 18 years old, very strong, at hindi lang yun, girls, very smart din.
At ang second heartthrob, Smiley, 18 years old, very good looking, selfish, narcissist, and very funny. Smiley! At ang ating third heartthrob, Timur. Malapit na siyang mag-18. Tingnan niyo, ang gwapo-gwapo niya, di ba? Girls, make the right choice! Diana, masyado mo namang binild up si Timur. Bakit ganon? Kitty, ano ba? Girls, relax. Nasa stage kayo. Mamaya na yan. Huwag na nga kayo mag-away. Okay, let's make our second batch of heartthrobs! Okay, girls, nandito sa tabi ko si Teacher Mike. Very sweet, very intelligent, and very kind. Teacher Mike! Go, Teacher Mike! Go!
Yes, ako ang pinaka-cool na teacher.
At girls, katabi ko rin dito ang heartthrob na si Ryan. Very fashionable. Basta sa fashion, siya yung tanungin nyo. So girls, ano sa tingin nyo? Sinong iboboto natin? Well, hindi ko ine-expect na mag-e-effort si Teacher Mike. Oo nga, dress to kill siya. Walang chance yung ibang boys. Siya na yung mananalo. Si Teacher Mike na yan. Mary, relax. Meron pa tayong third batch. So girls, let's make our third batch of heartthrobs! Patrick, I love you! Bravasti, ang gwapo mo. Ice, kailangan manalo ka. Well, hindi sila ganun ka-impressive. Kitty, iba't iba naman sila ng style. Relax. So girls, let me introduce to you Patrick. Tingnan niyo yung mga lips niya. Flying kiss pa lang, mai in love na kayo sa kanya. Girls, eto naman yung barista heartthrob natin. Tingnan niyo nga yung damit niya. Very cool. Glasses pa lang, panalo na. Ang cute, diba? Sigurado maraming boboto sa kanya.
Walang boboto sa'yo dito. Ako mananalo, sigurado yun. Tingnan na lang natin.
Girls, at ang ating third heartthrob.
Diana, kulang. Dapat, browsy heartthrob.
Bravasti, ipakita mo sa kanila yung kilay mo. So girls, ngayon nakita niyo na yung heartthrobs ng country house. Ewan ko, parang wala silang chance sa akin. Relax, Mary. May kanya-kanya silang fans club. Tingnan mo. Diana, invite mo yung fourth team. Okay, girls. Ipapakilala naman namin sa inyo yung fourth batch ng heartthrobs natin. Ready na ba kayo? Let's meet them!
Ano ba yan, guys? Masama yung pakiramdam ko. Feeling ko wala tayong pag-asa manalo dito. Romeo, relax ka lang. Hindi pa nga nag-uumpisa yung botohan eh. Boboto nila tayo, huwag kang mag-alala. Basta ako, confident ako. Ako ang pinaka-cool dito. Lahat sila iboboto ko, no? Teacher Mike! Psst, Teacher Mike! Bro Basti, ano yun? Saan mo naman galing yung lemon suit mo? Pwede ba? Mamaya ka na magtanong-tanong. Mga pogi, kung makikita nyo, talaga nag-prepare si Teacher Mike, no? Pero ako rin ha, very fashionable. Cool rin naman ako ha. Tignan mo yung white stripes nito. Alam nyo guys, parang nagsisisi na ako ba't sumali ako sa contest na to.
Okay, girls, meet our lovely mascot. Very honest, faithful, and very fluffy. Hindi ako interesado sa mga yan, hindi ko yan iboboto. Wala rin akong pakialam sa mga yan. Sigurado naman hindi sila mananalo. Well, para sa akin, si Dima dapat yung manalo kasi ang cute-cute niya. Tumigil ka nga dyan! Si Timur yung dapat manalo. Thomas, mag-post ka. Baka walang bumoto sa'yo. Karina, talagang walang boboto sa kanya. So, ang ating next heartthrob, si Thomas. Actually, wala akong alam tungkol sa kanya kasi bago lang siya dito. Pero wala namang problema. Mabait siya. Yun lang. Tignan mo si Thomas, mukhang mahiyain. Nat, ninenervyos siya. First time niyang sumali sa contest. Well, ang ating third heartthrob ay walang iba kundi si Dima, football player.
Oo, football player at single. Wala akong girlfriend. Iboto niyo ako. Gusto kong manalo dito sa contest na to.
Dima, iboboto kita.
Oh, Sophie, relax lang. Sige na, balik ka na dun.
Dima, ipang-cheer kita.
Ano ba yan oh? Kinis ako ng frog. So ano na? Sino yung panalo? Matagal pa ba yan? Oo nga girls, pakibilisan. Ang init ng suot ko. Nasusunog na ako dito.
Sorry, mascot. Iboboto namin si Teacher Mike!
Sabi na sa'yo, Teacher Mike eh. Congratulations!
Guys, nakita nyo ang cool ng teacher natin. Oo nga, deserve ni Teacher Mike yan. Masaya ako para sa kanya. Akala ko pa naman ako mananalo. Ice, relax ka lang. Maging masaya ka na lang kay Teacher Mike.
Girls, hindi ba kayo masaya? Nanalo si Teacher Mike. Palakpak naman dyan. Palakpakan natin si Teacher Mike. Congratulations, Teacher Mike. Nanalo ka dahil dyan sa lemon suit. Di ba, Yana? Layla, don't worry. Isusuot niya next time yung Tiffany color. Sigurado, mananalo din siya. Congratulations, Teacher Mike!
Unfair. Ang tanda na ni Uncle Mike ko. Dapat di na sumali dito. Oo nga, guys, tara na. Sa susunod, magsusuot din ako ng suit. Mananalo ako sigurado. Teacher Mike! Teacher Mike! Guys, thank you sa mga bumoto sa akin. Hindi pa rin ako makapaniwala. Siguro, etong lemon suit yung nagdala sa akin.
Alam mo, Ice, dapat ikaw yung panalo. Hoy, umalis ka nga dito. Hi, Dima.
Guys, thank you talaga. Masaya si Teacher Mike at binoto niyo ako. Thank you.
Guys, i-congratulate natin si Teacher Mike, ang heartthrob ng country house! Guys, ano ba kayo? Stretch! Stretch! Yan kasi, hindi kayo lumalabas ng bahay 100 years. Mag-stretching kayo palagi para hindi kayo tamad-tamad. Paano pa kung pinag-split ko kayo? Sige na, stretch!
Eh, dapat pala sumali na lang tayo doon sa contest ng mga bunnies. Di ko na kaya, pagod na ako. Kailan ba matatapos tong stretching na to? Ayoko na, di naman ako flexible eh.
Kev, mag-stretching ka para makapag-split ka. Tignan mo ko, oh. Ang dali lang, kayang-kaya. Kev, halika na.
Huh? Salina? Wow, Salina.
Very good, Salina. Boys, tignan niyo si Salina. Kayang-kaya niya mag-split. Hello, guys! Nandito na kami! Wow! Nag-stretching pa rin kayo hanggang ngayon? Zach, konti na lang makakapag-split ka na. Ano ba yung ginagawa niyo? Ba't kailangan niyo pa mag-stretching? Hindi pa kayo pagod?
Ay, salamat girls. Buti dumating na kayo. Ano, kumusta yung contest? Sigurado binoto niyo yung mga basketball players, no? Tama. So ano, sino panalo? Sino yung heartthrob ng country house?
Girls, wrong timing na naman kayo. Okay, sinong nanalo sa contest? <laughs> Si Teacher Mike! <laughs> Si Mike?
Ano?
Siya yung heartthrob ng country house?
Ano? Sumali pa siya sa contest na yan. Ang tanda na niya, sumali pa siya. Wala akong pakialam kung sino yung panalo. Girls, tara mamasyal tayo. Ayoko na mag-stretching. Oo girls, tara. Pasyal naman tayo.
Mamamasyal? Okay, no problem. Hindi kami nakapagpalit ng damit after contest. Pwede tayong pumunta sa cafe kung gusto nyo. Girls, alam ko kayo may boyfriends. Eh ako, sinong kasama ko? Mary, edi kami. Kev, gusto ko rin lumabas.
O Abby, tapos na yung stretching natin. Aalis kami. Bye Abby, mamamasyal kami.
Okay, let's go! Bye, Abby. Seryoso, iiwanan niyo ako dito? Tawagan mo na lang si Dima.
Oo nga, mag-romantic dinner kayo. <laughs>
<laughs> Imagine, yung nanalong heartthrob si Teacher Mike.
Grabe, no?
Oo nga. Nakasuit ba naman siya? Color lemon? <laughs> Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!